Ngayon, siyempre, aayusan natin to, di ba? Kasi birthday, first birthday, kailangan bongga yan. Yan. At syempre, maraming salamat sa sponsor na yan, ha? Kay Lola Dors. Oh, Lola Dors, thank you so much sa ano mo. You know.
Dahil birthday ng bata na si Bibet, kung tayo ay mayroong susurpresahin dahil birthday niya yan. Pumunta si Saling, kasama ko si Saling na bumili ng cake dito para sa bata. At syempre, pumila rin siya dito sa pinakamahabang pila ng Jollibee. Kaya napakasarap ito, bida ang saya. Basta pag Jollibee, mga bata yan, talagang bida ang saya yan eh. Ito na si Saling yan. Talagang kinarga niya na yung tatlong bucket.
Kami ngayon, kasama ko si Judy pa. Siyempre, uy, dala na namin yung ano namin, yung Jollibee. At syempre yung ano, yung cake ito. Yan. Ito na ha, yan. Dala namin ito. Yan. Kasama ko siyempre si Junipas. <laughs> Tapos picture ba tayo? Yun. Pero hindi pa dito yung bahay na yon. At kailangan yung balloons, pagdala namin doon, naka ano na siya, nakalobo na. Kaya ipapalobo ko muna. Mauubusan ako ng hininga dito. Tayo ng Coke dito ng ano, 1.5. Eh, syempre ito na yung ano natin, no? Yan na yung ano, yung pina-order. Uy, sana all order. Kasi ito pa. Ito. Oh, mayroon na kaming Coke dito. Tapos ayan si ano, si Consi June. Oh yeah, dala namin ang mahiwagang pasalubong. Sana na. Ayan na, pupunta na namin yung bahay na yun na dala namin ito. Yeah. Ngayon, siyempre, aayusan natin to, di ba? Kasi birthday, first birthday, kailangan bongga yan. Yan. At syempre, maraming salamat sa sponsor na yan, ha? Kay Lola Dors. Oh, Lola Dors, thank you so much sa ano mo. You know. And syempre, meron ditong from, hindi po kasama yung <laughs> Ginebra. <laughs> Hindi kasama sa sponsor ng Ginebra. Yan. Yan, Jollibee. Yan. Ay, happy birthday! Yan. Uy, uy.
Wow!
Kaya ako ni Alex dito.
O sige, kanta na natin ang... O, kanta natin.
Yung ano, walang posporo.
Happy birthday to you.
Posporo.
Happy birthday to you.
Sindi natin yung cake.
Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayun. Siyempre, ibublow niya ngayon yung
Ano yan?
kandila. O, dali yan. O, sige.
Marunong ka ng ihip.
O, ihip yan. Ha, ganon. O, hu.
Oh, ihip, ihip, ihip. Yo, ihip.
Hu.
Ihip.
Hu.
Dahil ayaw niya mag-ihip, si Lola. Yo. Palakpakan naman, palakpakan.
Palakpakan.
Yay, happy birthday.
Ayun na, galing.
Ayun.
Ayun na, galing.
Solid talaga ng Lola Dors.
Uy, saan may
Talaga siya yung punong abala para sa pagbibigay ng handa para sa kanyang apo.
Kayo.
At syempre, itong Jollibee, yan, talagang sobrang, at mayroon pang cake na talagang happy first birthday Bibet from Lola
Duman dito si Alex.
Sige lang.
Dors na talagang solid na solid talaga ang
Ay, kain na kayo.
Oh, sige po.
kanyang pagmamahal para sa kanyang apo. Wow, ito ang sarap ng spaghetti, talagang yummy. At yung pansit talagang sobra. Yun ang talagang kinain ko. Yun ang una kong kinain. At itong puto, napakasarap din.
Saan naman ang taga sa kantuan?
Yan, talagang
Kala ko, doon pala kayo nagdaan sa kabila.
Ay, nako, Simpson.
sarap sobra. Yan, yung puto na talagang ang sarap. At saka syempre itong biko, yan, napaka-solid din. At syempre may balloons din yan dahil baby girl, kaya pink na yung pinili natin para sa kanyang balloons. Maraming salamat sa lahat po ng mga nakasama ko dyan, kay Jameson TV, kay Jones TV, siyempre kay Marimar na talagang solid din na sila ni Saling Vlog.
At syempre marami pang mga bata na hindi pa nakakain mamaya kasi nagtanim pa sila. So pagbalik nila rito, pagdating nila rito, magpa silang pagkain. Meron pa sila, hindi pa nataubos yung ano, yung biko. Yan.
Yan naman birthday.
Kaya syempre ito, yan. Oh, thank you so much. Yan, happy, happy birthday and advance happy New Year sa inyong lahat.
Doon na kayo sa loob, oh.
Salamat Lola Dors, napasaya mo yung pamilya at yung siyempre yung may bata na may birthday.
Sa natin.
Thank you so much. God bless.